So yun mga kajanggo, no? Magandang tanghali para sa ating lahat at meron tayong napansin ditong kalapate na kakaiba. Dahil hindi naman tayo nagpawala ng ating mga alagang kalapate ngayong tanghali, ay meron tayong nakitang kalapating ligaw. Ayan. Kilala, kilalanin natin kung sino ba tong kalapate natin na to, o meron ba tayong kalapating ganito, o bumalik ba yung dati nating kalapate. Ayan, pero tingin ko hindi naman sa atin tong kalapate na to, kaya panigurado dagit na naman to mga kajanggo, ano? Ayan, lapitan natin. Yun, oh. Ayan siya mga kajanggo, mukhang matamlay siya at meron siyang sakit. Matamlay mga kajanggo, ayan. Hmm. Ayan, kung mapapansin nyo, hindi pa tayo nagpawala ng ating mga alagang kalapate ngayon dahil ayan, uso ang one eye call dito sa loob natin. Nagkahawa-hawa sila. Hindi lang si Dagit ang may one eye call ngayon dito, kundi si Baleleng at yung anak ni B C, ano? Tatlo na sila, iniwalay na natin sila mga kajanggo. Tapos tignan natin kung sino ba tong uh, kalapati na to. Kung meron ba tayong kalapating ganito o wala. Pero palagay ko hindi sa atin tong kalapati na to mga kajanggo, no? Ayan, naligaw lang dito to, eh. Baka tumukod lang. Andun siya kanina sa may taas na yan, bago kukunin yung cellphone na to. Hmm. Bigla na lang siya pumunta dito, ayan, no? Mukhang gutom na gutom siya mga kajanggo, no? Ayan, papakita ko sa inyo naman dito. Dito ko na nilagay yung mga kak natin, ano? Tatlo na nga lang pala sila dito. Eto, si Kadog, yung kamukha ni Torjak. Tapos, etong bago natin blue bar, ayan. Isipan ng pakpak niya. <laughs> Tapos, si Tandang R A, andun naman sa may kulungan ni Hataw. Dito na natin siya nilagay mga kajanggo, no? Ayan. Dito natin nilagay si Tandang R A natin. Hmm, ayan. Inahot na nga rin pala natin siya mga kajanggo, ano? Kaya P M lang sa mga may gusto sa kalapati natin na si Tandang R A. Siya nga pala ang dati nating pang south na naggaling pa kay uh, Boss Reggie Asuncion. Ayan mga kajanggo, no? Sarado na natin. Tapos andito naman sa ilalim ang tatlo nating uh, pinapagaling pa, ano? Talagang mga nagluluha pa sila. Ayan. Si Dagit, si Baleleng, tapos yung isang anak ni B C. Ayun, nasa dulo mga kajanggo, ano? Ayan, no? Kawawa naman itong mga kalapati natin na to. Hmm, ayan, no? Ayan sila. Bali, tatlo na nga lang din pala yung nakakulong sa ating lumang makabagong kulungan ngayon, ano? At eto, try natin papasukin itong dagit natin, ano? At baka sakali ma-recover natin at pawalan natin siya. Ayos na muna para dito mga kajanggo. Dagitan na naman to. Bye bye.